Hello, hello! MamaCherry is here! Eto na naman tayo sa ating mga problema sa buhay-buhay. Kasi may nag-comment sa akin o humihingi ng tulong tungkol sa byenan. Yung video natin dati na bakit ayaw ng byenan mo sa'yo, dito may nag-comment sa atin na si Ruby Jane. Ang problema kasi ni Ruby Jane ay tungkol sa kanyang byenan. So yun po yung pag-uusapan natin ngayon dito sa ating video. Pero syempre bago yan, kung hindi ka pa subscribe sa channel ni MamaCherry, huwag kalimutan i-click ang notification bell all ng subscribe button para updated ka sa lahat ng videos ni MamaCherry. Subscribe muna! Ayun na nga, sasagutin natin yung comment doon sa video natin na tungkol sa kanyang byenan. Ito yung sulat or comment ni Ruby sa atin. Ang sabi po niya, share ko lang po, yung asawa ko po, meron siyang anak sa dati. So ang sabi ni Ruby Jane, dati meron anak ang kanyang asawa. May anak sa ibang babae syempre. Tapos, meron siyang anak sa dati niyang kinakasama. Pero nasa byenan ko nakatira. Wow, nasa byenan niya nakatira ang anak ng asawa niya dati. <laughs> Medyo mabigat nga. Tapos, ngayon, may apat na kaming anak ng asawa ko. Kaso lang, parang hindi ako tanggap ng byenan ko. Pati na rin yung mga anak namin ng aking asawa. At nararamdaman ko po na parang insecure. Paano naging insecure? Naging insecure ang byenan ko sa amin. Ano ang dapat kong gawin? Pwede niyo ho ba akong matulungan? Maraming salamat po. Etong problema ni Ruby Jane, medyo mabigat pala talaga. <laughs> Ang hirap sagutin, di ba? Kasi yung asawa niya, may anak dati sa dating kinakasama. Ngayon, may apat na silang anak ng kanyang asawa. Ang anak dati ng kanyang asawa ay nasa kanyang byenan. Medyo mahirap talaga siya kasi pagdating talaga sa byenan, pag hindi mo kasundo, talagang kayong mag-asawa ay mahirapan talaga or mag-adjust talaga kayo. Kaya para sa iyo, Ruby, ito lang ang sa akin, konting tip lang siya or konting advice kasi medyo mabigat talaga ang problema mo. Hindi lang byenan mo ang problema mo, kung hindi syempre pati yung anak ng kinakasama mo or anak ng asawa mo da.
Ang tanong ko, Ruby, bakit yung anak ng asawa mo ay bakit nasa byenan mo? Nasaan ang nanay nitong anak ng asawa mo? Bakit iniwan sa byenan mo? Kasi hindi mo giklaro dito or hindi mo niliwanag kung bakit nasa byenan mo. Asaan ang nanay ng anak ng asawa mo dati? Ngayon, gaya ng sinabi mo, meron na kayong apat na anak. Ang problema mo, yung byenan mo. <laughs> Kasi insecure. Paano naging insecure ang byenan mo? Paano siya naging insecure sa inyo? Ibig sabihin, kinakampihan ng byenan mo yung anak ng asawa mo sa ibang o sa kinakasama niya dati? Parang ganun ba? Alam ko mahirap talaga itong problema mo. Medyo mabigat talaga siya. Medyo mahirapan talaga tayo dito. Pero syempre, dahil nagtanong ka sa akin, ano kaya ang dapat mong gawin? Doon sa mga nanonood dito sa video natin ngayon, pakitulungan nyo <laughs> naman ako kung ano ang ating i-advise kay Ruby. Dahil talagang mabigat ang problema niya. Dito sa manunood ng ating video, pwede ba akong humingi sa inyo ng advice? Isulat natin dyan sa comment section kung ano yung pwede nating i-advise sa kanya. Kasi sabi nga, yung asawa niya ay merong anak dati doon sa kinakasama niya na ngayon nasa byenan niya. Ang problema niya, may anak na silang apat ng kanyang asawa, ang kanyang byenan ay insecure daw sa kanya. So kung pwede sana, manghingi rin si MamaCherry ng comment dito sa ating video, pakisulat dyan sa baba para si Ruby ay mabasa niya yung comment natin. Dahil medyo mahirap talaga. Mabigat talaga sa isang asawa na pag-ambyanan natin ang ating kalaban, di ba? Si MamaCherry, hindi ko kasi na-experience ng ganun kasi sobrang bait ng byenan ko. Kaya syempre, nagtanong si Ruby, kailangan natin silang tulungan, kailangan natin silang bigyan ng maliit or konting tip. Kasi nag-request siya sa atin. So Ruby, eto na lang. Kung halimbawa, si byenan mo ay, sabi mo, insecure? Ano bang sabi mo? Insecure si byenan sa inyo. Huwag mo na lang siyang patulan, huwag mo na lang siyang kontrahin kasi lalo kayong hindi magkakaintindihan ng byenan mo. Kung halimbawa ang asawa mo ay merong anak sa dati niyang kinakasama, Ang gawin mo na lang, unang-una, yung anak ng asawa mo ay ipakita mo o iparamdam mo ang pagmamahal mo bilang isang magulang o bilang isang nanay sa mga anak mo ngayon. Di ba sabi mo may apat kayong anak ng asawa mo? Iparamdam mo doon sa anak ng asawa mo na mahal mo din siya bilang nanay ng mga anak ng apat mo na ano. Ipakita mo sa asawa mo, sa biyanan mo, at syempre sa mga anak mo na kahit iba ang nanay niya, akuin mo din na bilang isang tunay na nanay para unti-unti yung insecurity ng biyanan mo ay unti-unting mawala. Kasi baka naramdaman ng biyanan mo na hindi mo pinapahalagahan or hindi mo pinapansin ang anak ng asawa mo dati. Diba? Yung bata kasi, walang kasalanan. Hindi naman gusto ng anak ng asawa mo na maging anak siya sa labas, diba? So kawawa din yung anak ng asawa mo. Ganito na lang talaga ang advice ko or tip ko sa'yo, kasi syempre humingi ka sa akin ng tulong, ito yung masasabi ko or maitulong ko sa'yo na unang steps na gagawin mo, yung anak ng asawa mo talaga, gawin mo siyang gabay or gawin mo siyang ano na para yung biyanan mo ay hindi na ma-insecure sa'yo. At isa pa, yung anak ng asawa mo dati, kapatid yan ng mga anak mo. Oo, mabigat bilang isang asawa. Mabigat siya, kaya lang nandyan na tayo sa sitwasyon na may anak talaga ang asawa mo sa dati. 'Diba? So, ang anak ng asawa mo, iparamdam mo sa kanya o ipakita mo talaga na kahit anak siya ng iba, ay ano mo sa kanya na tunay mo din siyang anak. Alam natin na mahirap, mabigat, pero nandyan na tayo eh. Para yung mga anak mo, at yung apat na anak mo at saka yung anak ng asawa mo, bilang magkapatid, paglaki nila, dala-dala nila na hindi sila iba. Magkapatid sila. Kahit magkaiba ang nanay nila, pero pag naramdaman ng mga anak mo na mahal mo pa rin ang anak ng tatay nila sa ibang babae, makita nila o maramdaman nila na mahal mo, sigurado ang mga anak mo ay mamahalin din nila ang kanilang kapatid. At sigurado na ang asawa mo ay matutuwa doon sa gagawin mo. At syempre, si biyanan na sinasabi mong nai-insecure sa'yo, Unti-unting mawala ang insecurity niya at siguradong mamahalin ka rin ng byenan mo. Kasi andyan na tayo sa sitwasyon na may anak talaga ang asawa mo dati. 'Di ba? Siguro kaya naging insecure ang byenan mo kasi naramdaman siguro ng byenan mo or nakikita ng byenan mo na deadma ka doon sa anak ng asawa niya. Baka naawa siya doon sa anak ng asawa mo. Kasi siya, siguro, nasa kanya kasi, 'di ba? Sabi mo nasa kanya yung anak ng asawa mo sa una. Naramdaman siguro ng byenan mo na hindi mo pinapansin yung bata, hindi mo pinapahalagahan. Kawawa din kasi ang anak ng asawa mo. Bata yan eh. Nanay tayo, oo. Nanay tayo na may apat kang anak, o di magiging lima na ang anak mo. Kasi para masaya ang buhay. Tanggapin na lang talaga natin. Wala na tayong choice kundi mahalin natin ang anak ng asawa mo. Yun po talaga ang mai-advise ko sa inyo. No? So kay Ruby, dito sa sinabi mo sa akin, o yung humihingi ka ng advice, sana sana magustuhan mo yung advice ko sa'yo or yung tip ko sa'yo. Kaya dun sa makapanood nitong video natin, tulungan mo din si MamaCherry kung ano ang mai-advice natin kay Ruby. Para si Ruby, makita niya kung ano man yung mga kailangan din niya o dapat niyang gawin. Kasi bilang isang nanay, nararamdaman natin yung kanyang ano na may anak na nga yung asawa niya sa iba, parang hindi pa niya kasundo ang byenan niya. So talagang mabigat po siya. So Ruby, ako'y nagpapasalamat talaga sa'yo na sumulat ka sa akin or humihingi ka ng advice. Kasi si MamaCherry talaga, pagdating sa mga anak, pagdating <laughs> sa talagang hindi ko maintindihan kung ano yung ano, kasi mahirap talaga o masarap magkaroon ng anak. Kaya lang syempre mahirap pag may anak sa iba ang ating asawa. Kaya lang nandun na tayo sa sitwasyon. Ang bata ay wala namang kasalanan, di ba? Ang importante, ang asawa mo ay nasa inyo ngayon, kasama ang apat mong mga anak. Para lalo kang mahalin ng iyong asawa, mahalin mo rin ang kanyang anak sa ibang babae. At syempre si byenan, sigurado, mamahalin ka rin na byenan pag nakita niya na minamahal mo ang anak ng asawa mo sa ibang babae. Kasi baka mamaya pag hindi mo pinapansin, kalaban mo si byenan mo, <laughs> baka maulit pa, wag naman sana, yung mga nangyayari dati. So, ang importante, na sa'yo ang asawa mo at yung anak mo, imbis na apat, magiging lima na. Mahalin mo na lang talaga ang anak ng asawa mo. Diba? Sana sana nagustuhan mo itong video natin ngayon. At Kung pwede, sulat ka rin dyan sa comment section kung ano ang reaksyon mo doon sa sinasabi ko tungkol sa problema mo sa anak ng asawa mo sa una niyang kinakasama at yung tungkol naman sa biyanan mo. Thank you, thank you po sa lahat ng nanood sa aking video ngayon at sana, sana sulat natin sa comment section ang ating konting tip o konting advice para kay Ruby. Thank you, thank you po sa pagsubaybay sa channel ni MamaCherry. Kita-kita po tayo sa susunod na mga videos ni MamaCherry. Dahil isa-isahin ko ang mga katanungan dahil alam ko na matagal na akong hindi nakapag-video. Napansin ko doon sa email na ang dami palang sumulat sa akin o humihingi ng advice. Kaya isa-isahin po ni MamaCherry yan. Inuna ko lang po itong katanungan ni Ruby kasi medyo mabigat po talaga siya. So yun lang po. Thank you, thank you sa pagsubaybay sa channel ni MamaCherry. Kita-kita po tayo sa susunod na mga video ni MamaCherry. At kung hindi ka pa subscribe, pakiclick ang ating notification bell all mo na para updated ka sa lahat ng mga videos ni MamaCherry. Yun lang po. Bye-bye and thank you, thank you. See you sa susunod nating mga videos. Bye-bye!